Good evening sa lahat. Ngayong gabi, Linggo. Maganda yung napakinggan ko sa church tungkol kay Simon sa pagpapapalit ng kinakasama o asawa. Napakagandang pakinggan. Kaya kung makikinig ka lang sa pastor mo tsaka sa katuruan ng pastor mo, maganda ma-amaze ka. Makukonsensya ka kung may konsensya ka. Kung wala ka namang konsensya, huwag ka nang mag-church kasi ang pumapasok sa puso mo ay si Satan. Kaya dapat bago ka pumasok sa church, alisin mo sa Satan sa puso mo, sa isip mo, yung totoong makikinig ka sa pastor mo, sa sinasabi niyang salita ng Panginoong Diyos. Kasi na-amaze ka. Ngayong nakaraang linggo bago mag-anniversary, ang gaganda ng mga itinuturo nila. Nandiyan tinuro yung Gomorrah at Sodoma, nandyan yung tinurong yung kay Judas at kay Maria. Ngayon si Simon, tungkol kay Simon naman yung tema ngayong turo ng ating church ngayon. Nakaka-amaze. Alam mo, naiiyak ako pag naiisip ko eh. Kasi napapaluha ako kanina nung habang nakikinig. Pero sabi ko nga, Lord, hayaan mo at maglilingkod ako ng tama sa'yo. Kaya matapos lang ang sa busy sa trabaho, pagpapatuloy natin ang paglilingkod kahit SOS lang. Kasi yun ang hiniling natin sa Panginoong Diyos eh. SOS. Kagaya ng humingi ng tricycle, tricycle binigay. O, di, tapos hindi siya nakontento. Binigyan siya ng tricycle, hindi siya nakontento, humingi ng mas malaki. Pero kailangan may contentment ka sa sarili mo. Kung ano yung hiniling mo, yun na yun. Magsikap ka ulit kung gusto mong makuha ng mas malaki at nabigyan, tanggapin mo kung anong binigay. Tapos magdasal ka ulit, humingi ka ng ano, kung lumalaki yung pamilya. Pero tama yung turo ng pastor kanina tungkol kay Simon. Napakagandang turo ng pastor natin. Kaya makinig lang kayo sa pastor, manalangin, mag-church ng galak sa puso at papurihan natin ang Panginoong Diyos. Kasi hindi ibibigay sa pastor yun kung hindi yun ang binigay ng Diyos sa kanyang puso na ituro.
Kasi napakaganda kung nakikinig ka lang, ma-amaze ka. Kaya lahat ng may ginagawang kalokohan, siguro kung nakikinig yung mga nag-church na gano'n, iiyak at iiyak. Pero kung hindi ka tinamaan, wala, tatawanan mo lang yun. Kasi hindi binabaliwala mo yung salita ng Panginoong Diyos eh. Kaya makinig lang tayo sa turo ng pastor tsaka sa salita ng Panginoong Diyos. Minsan kasi tayo pumupunta lang sa church, nakikinig tayo pero pasok sa kabilang tainga, labas sa kabilang tainga. Hindi natin sinasapuso yung sinasabi ng pastor. Kaya minsan, kaya nakakagawa tayo ng mga kasalanang hindi maganda. Kaya yun nangyayari sa buhay natin. Pag nagkaroon tayo ng struggle, tsaka tayo magdadasal ng todo-todo sa Panginoong Diyos. Na Lord, baguhin mo kami, patawarin mo kami sa kasalanan namin. Ginaganon natin kasi nga, unang-una, hindi tayo nakikinig, hindi tayo naglilingkod ng tama. Kaya, sana pag kasi isang araw lang yung binigay ng Diyos na pag ano natin, pagsamba natin. Yun araw ng linggo lang kung tayo may trabaho. Kaya masasabi ko lang, pag nasa church makinig, hindi yung daldal ng daldal, ingay dito, ingay doon. Makinig sa tinuturo ng pastor para kahit hindi tayo gaano nakakabasa ng salita ng Panginoong Diyos, mahimay-himay natin kung ano man yung itinuturo ng pastor. Kaya magandang gabi, God bless, ingat kayo lagi. Susunod na linggo ulit, mag-church tayo.